Di pala sa inyo na ano.
Hindi niya sinabi sa...
Nasabi, ngayon-ngayon lang po kasi yan, inano.
Hindi kasi kami nag-uusap.
Ngayon-ngayon lang kasi, bali, ano yan, chinat niya po.
<gasps> Ah.
Galing kasi ako sa kwan, kaya ngayon ko lang din na deliver. Sige ma'am, para makita nyo rin kung ano, baka mamaya may...
May basag.
Apo, para sure po. Puro po kasi yan babasagin eh.
Ah.
Sabagay, naka ano naman, safe naman nung dineliver yan. Para lang ba maano.
Wala pa lang ako.
Yan po ay bowl yata.
Tapos, may takip?
Po?
May takip.
Meron po ba? Di ko alam ma'am eh.
Mm.
May takip eh. Di ko kasi inopen yan kung anong kwan. Yan naman yata ay mga ano, sandok.
Mm.
Apo, sandok yata yan. Alam ko lang one set kaso di ko po nakita kung ano yung laman niya.
Ay, yung asawa niya ang nag-aano?
Oo. Tsaka dinideliver po kasi nakaganyan na eh.
Ah.
Galing dun sa ano, sa supplier. Di ko na ino-open ma'am kasi para ano, para sabi ko pagdating sa customer, sila na lang yung magkuan. Sige ma'am. Meron.
Di ba kayo din yung nag-deliver dito ng ano, Suin?
Yung, po, kami rin po. Sa amin din po yon yung sa ano, yung kinuha ni ma'am.
Mm. Sus.
Ano ma'am, okay naman po. Wala namang ano. Yung bowl ma'am, okay naman.
Oo.
Wala naman siyang kuan.
Oo.
Sige po. Paano ma'am?
Sige.
Picturean ko lang ma'am, pwede po?
Oo.
Sige ma'am po, kahit yan. Okay ma'am. Thank you ma'am. Salamat.
Sige, thank you po.